Breaking news mga kabayan, Pilipinas formal nang tinanggap ang limang mga bagong S seventy I Black Helicopter na nai-deliver ng Poland sa bansa matapos ang technical inspection nito. Opisyal nang nasa tatlumpu't limang mga S seventy I Black Hawk Helicopter ngayon ang nasa armada ng Philippine Air Force. Pilipinas tahimik lang na itinayo ang mga pasilidad ng Philippine Coast Guard sa iba't ibang mga lokasyon sa West Philippine Sea. Ito ay sa patuloy na pangako ng gobyerno na tumayo at tumindig tayo na ang West Philippine Sea ay para sa mga Pilipino. China, binalaan na dudurugin at tatalunin nito ang Japan sa oras na makialam ito sa issue ng Taiwan. Japan, nakahanda naman laban sa China. Mga bagong submarine ng Japan Maritime Self-Defense Force, ipinakita. Japan Prime Minister, isina alang-alang din ang pag-host ng mga nuclear weapon. NATO, ipinakita ang lakas ng mga submarine nito matapos wasakin ang isang barko sa karagatan gamit ang mga torpedo. Good news naman para sa Pilipinas mga kabayan dahil formal nang tinanggap ng Philippine Air Force ang limang bagong S seventy I Black Hawk Helicopter na kamakailan lamang na i-deliver ng bansang Poland sa Pilipinas. Ang dumating na limang S seventy I Black Hawk Helicopter na isinakay sa Antonov one two four ay ang ikaapat na batch. Ito na ang ikadalawampu sa mga S seventy I Black Hawk Helicopter na kabilang sa tatlumpu't dalawang mga inorder ng Pilipinas sa kumpanyang P Z L Mielec sa Poland. Labing dalawa pang mga Black Hawk Helicopter ang kailangang maihatid sa Pilipinas para makumpleto ang nasabing kontrata. Dati, duda pa ang mga makakaliwa sa kahalagahan at pagbili ng mga helikopter na ito, para saan daw ito at bakit napakarami. Pilit nilang ipinipikit ang kanilang mga mata na malaki ang naitutulong ng mga helikopter na ito hindi lamang sa operasyong militar, kundi maging sa humanitarian assistance and disaster response na mga misyon ng gobyerno at Department of National Defense upang matulungan ang ating mga kababayan, lalong-lalo na nitong nagdaang mga bagyo at lindol sa iba't ibang parte ng ating bansa.
Arrive on twentieth April twenty twenty-five. Diba pwede mo Batch delivery according to the
Ano?
P C G.
Yun na lang, ah, pero pwede mong uh, reconfigure ito. May mga plug and play na lang siya.
The Philippine Air Force.
Truly, the S seventy I Black Hawk helicopter is introduced to provide the best platform for modern warfare and battlefield in the area. In addition
Good news mga kabayan, dahil hindi lamang mga militar ng Pilipinas ang mayroon ngayong mga pasilidad sa West Philippine Sea. Ayon sa mga larawan at impormasyong ating nakalap, ang Philippine Coast Guard ay mayroon na rin pasilidad hindi lamang sa Pag-asa Island. Tahimik na pinapalawak ng Pilipinas ang pagtatayo ng mga pasilidad ng substation ng Philippine Coast Guard sa mga nasasakupan nito tulad ng Lawak, Kota, Parola, Likas sa Kalayaan Island sa West Philippine Sea. Sa ibang balita naman, China at Japan mas patindi ng patindi ang pagkakainitan ng dalawang bansa. Ayon ng Japan Prime Minister na bawiin ang kanyang mga pahayag patungkol sa gagawin nitong pagsuportang militar sa Taiwan kapag inatake ito ng China. Inulit ng Japan Minister na ang kaligtasan ng Taiwan ay siyang kaligtasan na rin ng kanilang bansa. Bilang pagprotesta, binalaan ng China ang kanilang mga residente na huwag pumunta sa Japan. Hindi matanggap ng China ang katotohanan na ipagtatanggol ng Japan ang Taiwan sa oras na gumamit ng puwersa ang Chinese Communist Party para sa kanilang pansariling interes lamang. Binalaan din ng China na dudurog nito ang Japan sakaling makialam gamit ang puwersa ng Japan Self-Defense Force sa Taiwan. Yan ang akala ng China. Baka nakakalimutan nila walang sandatang nuklear ang Japan, pero maraming nuclear weapon ang kaalyado nito tulad ng Amerika. Laging tatatandaan ng China, hindi takot ang Japan sa kanila. Pinag-aaralan na rin ng Japan Prime Minister na muling papayagan na magkaroon ng nuclear weapon ang Japan sa tulong ng mga kaalyado nito. Kaya bago magsalita ng patapos itong mga Chino, magunos dili sila dahil iilang bansa lang ang kanilang kaalyado. Di tulad ng Japan na ito ay halos kakampi na ang maraming mga bansa sa Asia, Amerika at maging ang maraming mga bansa sa Europa na miyembro ng NATO. Speaking of NATO mga kabayan, ipinakita nito ang kanilang tinatagong puwersa sa ilalim ng karagatan. Isa sa mga submarino ng Norwegian Navy ang nagpakawala ng isang torpedo upang wasakin ang isang lumang barko. Ang layunin ay ipakita ang striking power ng naturang alyansa. Kaya sa China, hinay-hinay lang. Huwag masyadong mapang-api sa mga bansang akala mo'y mahihina. Di pa naman kalakasan at katibayan ang mga gamit nyo kung ikukumpara sa Japan.
Sa ibang balita naman sa West Philippine Sea, ipinakita ng Amerika, Pilipinas, Australia at New Zealand ang kanilang pagkakaisa upang ipaglaban ang bukas at malayang West Philippine Sea laban sa mga ilegal at pananakop ng China. Malabong magtatagumpay ang maitim na balak ng China dahil parami ng parami ang mga bansa na handang tumulong at maging kaalyado ng Pilipinas para sa kapayapaan at demokrasya.
Laban Pinas.